Ayan, maulang hapon, guys. Ayan, pagkatapos ko lang magbayad ng tubig, ay dumaan dito sa park. Ayan guys, nakapayong pa ako, oh. Bihira kasi ako guys gumala. Mapansin niyo yung aking mga content ay mga cooking. Nagbayad ako kasi ng tubig, kaya dumaan ako dito sa park. Ito yung ano, old park guys. Dasmariñas People's Park. Ayan, madulas kasi maulan guys. Ayan, madulas kaya hindi ako pwedeng umakyat doon. Pero ang ganda doon guys, kitang-kita ko yung kabila. Dahil doon oh, doon sa kabila makita niyo guys. Kasama to sa park doon oh. Madami na siyang lumot guys. Ito yung old park eh, oh. Pero pagka malakas ang araw, ano, yung maayos yung panahon, magandang panahon, naakyat naman yan dyan guys. Ngayon kaya nakakatakot dahil maulan. Oh, ang lakas ng ulan kanina. Masarap dyan guys maglakad-lakad kasi pagpapawisan kapag magandang panahon. Pero sa ngayon, hindi ko papangarapin tumambling dyan. <laughs> Ayun, oh. Ayan yung ano guys, yung mga hagdan niya, oh. Dati dyan ay may fountain yan. Hindi na masyado siyang pinagtuunan ng pansin guys kasi may bago ng park. Doon sa kabila yung may mga malalaking isda silang alaga doon. Yung tinignan ko nung nakaraan, yung nasa short video ko. Dito ang tawag dati ay Science Park. Gawa nung may mga ano to dito. May mga rebulto ng mga animals, iba't ibang animals. May mga scientific name pa nga dito. Itong mga bato na to guys, mayroon to dito dating parang lapida. Tapos mayroon ditong mga animals, may mga giraffe, may mga turtle, crocodile. Tapos meron itong mga parang lapida na nakalagay doon, mga common name nila, mga scientific name, kung mga wild sila. Kasi science park nga to dati guys. Ayan oh. Ayan, fountain yan dati. Ang ganda-ganda niyan. Ayan, wala, napabayaan na oh. Kasi katulad ngayon, ang lakas ng ulan oh. Ang lakas ng ulan kanina kaya bahang-baha siya oh. Ang itim ng tubig.
Ito yung daan guys, papunta doon sa bagong park. Sa Makatwid gate lang ng ano ang nagpapaano nito eh, nagpapahiwalay. Gate ng De La Salle University. Doon guys, maraming mga ano yan dati dyan, mga panda, na rebulto. Tapos meron nga siyang mga pangalan kasi nga Science Park. Paulit-ulit lang. Ayan ay, ano yan dyan, De La Salle University. Doon sa taas. Ayan, tingnan nyo guys, oh, wala pang 5 minutes, nandito na ako sa kabilang park. Itong gate nga lang ng ano, university ang nagpapahiwalay. Ano kasi to guys, gilid ng kalsada, sapa. Doon malawak ang ano, mas malawak kasi doon guys. Kaya inilipat yung park. Ayan dyan, dati ang dami dyan mga ano, mga rebulto ng mga animals. Mga snake, ganyan. Mga wild animals, mga lion, may mga deer. Kaso nga lang, wala eh. Maiksi kasi gilid lang siya ng kalsada, hindi katulad dito. Ayan guys, oh, nandito na tayo. Ang bilis ko lang. Lapit-lapit. Ayan dati open yan. Dito ang entrance. Kaso, dugtong pala yun dun sa kabila, sa university. Sinarado siguro gawa ng, siyempre yung mga estudyante. May tendency na dyan dadaan. Kasi ayan siya pa, guys, oh, kadugtong lang siya ng ano, ng university. Kaya sinaraduhan. Bawal na. Pati yung school, oh, sinaraduhan. Lagyan ng screen. Ay guys, ang laki ng tubig, oh. Uusod lang ako kasi wala nang ring yung aking cellphone, tinanggal. Baka mahulog doon sa <laughs> ilog. Ayan guys, oh, ayun yung waterfalls na pinupuntahan ko. Laging maraming tao doon. Naiihi na ako kaya bibilisan ko. Ang kanilang CR dito guys, ang ganda. Para kang nasa mall. Kahit public siya. Sa loob ay bawal ang pagkain. Pero may open park doon. Bawal dito ang pagkain.
Dito ako dadaan sa gilid, guys, kasi madulas nga. Ang lakas ng ulan kanina. Ayun siya, guys, oh. Diyan ako dadaan papunta sa CR. Ayan ang CR doon. Papasok ako. Wala sana akong balak pumasok sa park kasi doon lang sana ako sa open. Lalakad-lakad. Eh kaso nga umulan, nagbago ang aking route. Ikot tayo kasi dito ang entrance. Ayan, oh. Promenade des Dasmariñas. A public park for Dasmariñas. Ayan, oh. Lapitan natin, guys, kasi madilim. Ayan, oh. Promenade de Dasmariñas. Dito ang entrance eh. Ayan yung fountain show, guys. Mamaya tayo dyan magagala. Ako'y naiihi. <laughs> Galing ako magbayad ng tubig. Ayan yung fountain din doon. Oh. Mamaya, guys, napakaraming tao dyan. Yan yung mga dinadayo, yung may mga kasamang mga bata. Sama kasi ng panahon, maulan. Ang tarik dito, oh. Eh. Laki ng ginastos dito ng gobyerno siguro sa pagpatayo ng park na to kasi ang ganda-ganda nga niya, guys. Hiningal ako. May makakasabayan ako. Di ako dyan dadaan. Ang dulas. Dito ako. May hawakan. Ayan, magsi-CR muna tayo, guys. Ayan, male. Dito tayo sa female. Ay. Ang linis ng CR dito, guys. Ayan, mamaya na lang ulit ako'y magsi-CR. Ayan, tapos na ako mag-CR. Ang ganda ng CR nila dito, guys. Ano, dito ako dadaan. Matarik doon. Maglalakad-lakad ako, guys, kahit maulan. Nakapayong akong mamamasyal. Walang masyadong tao, guys. Kasi nga masama ang panahon. Ay, mayroon. Ayun doon sa mga kubo.
Ay, hingal. Umikot ako, guys, hindi ako doon dumaan sa matarik na hagdan, diretso. Dinaanan ko kanina. Okay lang kasi pababa, nakahawak ako. Saka iniihi na ako kanina.
Ayan guys, sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Maraming thank you sa inyong lahat. Maraming salamat sa aking mga subscribers. Stay connected guys. Sa aking mga friends dyan. Mega mega love shoutout. Maraming thank you. Maraming salamat. Bye-bye sa inyong lahat.